Assalamualaikum! Gagala ulit tayo at ang pupuntahan naman natin ngayon ay ang Taqa. So, sa bundok tayo dadaan para ma-enjoy naman natin yung view ngayong Khareef pa rin naman. And ayan, so makikita nyo yung view natin, medyo blurred pa rin kasi napakakapal pa rin ng fog. At kung makikita nyo naman ang mga grass at saka ang bundok ay napaka-green pa rin niya. And medyo doon sa tuktok ay mababa yung ulap at naulan daw sa taas. So, try natin mamaya. Tingnan natin kung totoo ba. 11:30 a.m. pa lamang nagpunta na kami. And wala pang gasinong tao dyan sa oras na yan. At nakaka-enjoy mag-drive dyan kasi walang traffic. Oo, nagta-traffic <laughs> talaga sa bundok, lalo na kung marami talaga naakyat. And ayan, kung makikita niyo yung view, napaka-relaxing. Tapos, lalagyan mo siya ng aesthetic na background music. Ay, panalo. So, yan, malapit na kami, paakyat dyan. And medyo naambon-ambon na dyan. At medyo foggy na din sa bandang yan. So, paakyat na tayo niyan. Medyo mataas na tayo. At ang bumungad sa amin ay ang napakakapal na fog. At hindi mo na makita yung view dyan. Pero nakaka-enjoy pa din. Ang lamig-lamig kasi. Tapos ayan, and kailangan talaga bukas yung ilaw mo para safe pa rin sa pagdadrive, para iwas aksidente. And sa part na yan, hindi mo makikita talaga yung view dyan sa sobrang kapal ng fog. Ayan yung part na yan. Napakapal. Hindi naman siya umuulan talaga. Pero ambon lamang. And dyan sa part na yan ay bumaba kami para mag-picture taking. Kaso, hindi kaya kasi masyadong mahangin. Kaya hanap ulit kami ng ibang view para mag-picture taking. At yan, may mga kasabayan na rin kami na papunta dyan sa direction na yan. At ayan, sa part na yan, hindi na siya foggy. May araw na siya pero mahangin pa din siya. So nakaka-relax pa rin siya pag nandiyan ka sa lugar na yan. And may part din dyan, kung makikita nyo yung dulo, dyan naman napakainit. So pag sinabi nga Khareef, hindi lahat ng Dhofar is malamig. May part talaga na mainit pa din. And ayan, nakapag-picture na kami dyan and papunta na kami sa Taqa. At ano naman, napakaganda ng view. Sino mag-aakalang Parang New Zealand pag Khareef dito sa Salalah, Oman. Kaya maraming dumadayo talaga dito, hindi lamang mga lokal na Omani, meron na rin mga sa karatig na part na tulad ng UAE or Saudi, at meron rin ibang na mga taga-Europe napunta dito. So, itong Salalah is a tourist spot, lalo na pag season ng Khareef. Napakaganda. Tama naman, ang daming camel. Oh, ang babait nila. <laughs> Kakatuwang tingnan. Yung sa part na yan ay nasa Taqa na kami and pababa na kami. At mainit pa din ah, pero mahangin. Tignan nyo naman, look at the view. Oh, ang ganda, di ba? Napaka-green ng grass. So, nakaka-relax talaga. Ang dami ko nang sinasabi na nakaka-relax. Kasi alam mo yun, kung nature love ka talaga, ma-appreciate mo talaga yung view na yan. Lalo na sa personal, kung nandito kayo, napakaganda talaga. And ayan, so magpapahuli ba naman ako? Nasa Taqa na rin naman, eh di bisitahin na natin din ang Taqa Castle. Kaso, sa labas lang ako. Diyan sa part na yan, nasa taas na ako ng castle and ayan ang view niya. Pag nasa taas ka, yan ang makikita mo. So, sa part na yan. So, next time, pasukin natin tong Taqa Castle. By the way, the nature of Taqa Wilayat is diverse as it a coastal province with beaches, plains, and mountains. So, ayan ang makikita nyo dito sa Taqa. And ayan na yung view. Tapos yan yung, kung makikita nyo yung brown na yan, castle din siya. And mamaya, pupuntahan din natin mamaya pagbaba. So, enjoy muna natin yung view dito sa taas. Napakaganda. Itong part na to ay sa likod na siya, sa gilid ng castle. And both side, merong restaurant na pwede mong kainan pag nagutom kayo. So, ayan yung likod ng castle. And yan, sa baba na kami. Pababa pa lang pala. <laughs> Pababa na kami. And ayan. Ay, kung makikita nyo kanina, yun yung sinasabi ko sa inyo, color brown. So, castle din siya and marami din nasa loob niya na historical, mga gamit ng sinauna. Next time, pagbalik natin dyan, papasukin talaga natin. So, pag pupunta kayo dito, may visiting time and visiting fee. Ayan, makikita nyo, 8 a.m. to 6 p.m. every Sunday to Thursday and Friday, 9 a.m. to 12 p.m. And may visiting fees sa pang matanda at saka sa bata. Sa part na yan, pauwi na kami at kung makikita nyo yung boat na yan, ibig sabihin niya na nasa Taqa kayo.
Sa part na yan, pauwi na kami. Natapos din ang buong maghapon namin sa pag-road trip. And thank you for watching. Sana na-enjoy nyo tong video. Bye-bye! Masalama!